Magandang umaga mga idol. Ah, dito pala kami kay Boss Engineer. Magbubuhos kami ngayon.
Ay, sunog. Yari na tayo. Gago, magiging tayo sa T V.
Kaya ngayon, gusto ko naman umpisahan ulit yung pagkagat ng simento gamit ipin. Eh, medyo nagigigil na ko.
Ayun na, yari na.
Ano po siya? Si Boy Kagat.
Yari na yan. Shout out sa mama ko. Mag-iingat ka palagi.
<laughs> Ano, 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 shout out sa ano?
Ano po siya?
Ipakita mo na pre, video mo na.
Huwag niyo pong, huwag niyo pong gagayahin.
Shout out siya. Shout out siya.
Shout out sa mama ko, mag-ingat ka dyan palagi.
Dumilim.
<laughs> Tagal mo yung mas mo, tagal mo yung mas mo.
<laughs>
Yari na, gamit dito.
Huwag niyo pong gagayahin. Expert lang gumagawa niyan.
Para sa mga malalakas lang yan.
Mga ngiping kalabaw lang.
Hirap ko ah. Walang...
Ano po, nagpapa, ano pa po siya. Kunyari lang po yan. Mamaya tatatluin na yan. <laughs> Wala na pre, kumukupas na. Mapatid ka. Ano po siya. Ano po. Ano siya. Nagbubuhat siya. Naggamit ang <clears throat> ano po siya. <clears throat> Ayan na. Masayaw pa po siya. Sumasayaw, sumasayaw. <laughs> Titiktok.
Mahal, mahal tayo.
So, mga idol, maraming salamat pala. Kaya napilitan ko gawin ngayon kasi wala na akong purpose eh. Alam kong na-miss nyo ako. Maraming salamat. God bless you.
You know, anong pangalan mo ya? I-ano ka namin?